Hello guys. Hello guys. Magandang gabi sa ating lahat. Ayan guys, magluluto ako ngayon ng napakasimpleng spaghetti lang guys. So meron akong bawang, kamatis. At saka ito naman syempre ito yung spaghetti, no. At syempre ito po, sardinas lang po ang ihahalo ko, no. So ito yung aking dinner ngayon. So nakasalang na rin yung aking, ayan. So, ganito lang guys. Ako lang naman ang kakain. So, ayan. O, diba? Ayan. Bahala na. Ang importante makakain guys. Wala nang keme-keme, diba? So, ayan guys. <coughs> Kailangan buksan ko ito. Para ang amoy ay kailangan ilagay ko na itong sardinas guys. Kasi so ganyan lang guys. Kakauwi ko lang guys <laughs> galing sa trabaho. Kaya diretso na ako dito sa kusina. Sabi ko, iniisip ko kung ano yung lulutuin ko. Ngayon wala akong kanin guys. Kaya ito na lang. So hindi ko naman ilalagay itong spaghetti guys, no? Hindi ko ilalagay yan lahat. So kamay-kamay ko lang. <laughs> Ganyan lang guys. Ito na yung pinakakanin ko guys, no? Ayan. O, diba? Bahala na. Ang importante maluto siya. <laughs> Ang importante may kakainin ako, di ba? Ayan. So, ayan guys, finished product na ang aking spaghetti. Na sardinas lang siya. Sardinas lang hinahalo niya. <coughs> Ayan. So, thank you for watching. Bye-bye. Jesus loves you and God bless you all.